Shout out sa both companies nga mga empleyados. Likayan nato ang road rage. Kay bisan pag magpinatyanay mo, wa gyud mainyo bisag ligid ana inyo hang ipangdala nga mga unit. Nasuko kay ning driver sa Bachelor, wa ta kay balo ani sa dalan og nagaon sa ba mo. Mo na ingon ana siguro mo. Pero wa pa na ako nakaistorya ang driver ani. Atong ibutang sa atong mga utok no gunahuna ko kasing-kasing. Wala gialaw sa tag-iya nga mag road rage mo diha anang dalan ha kundi manginabuhi. Sa tinuod lang no, kamong mga taga metro, sultian ta lang mo. Buutan kay na inyong amo, tinuod lang. Makadaot mo sa iyang dungog anang Tagum intawon nga siya ba yung mayor diha namo. Yes, taga-Tagum ko. Birth certificate na ako, Tagum City. Palihog lang, ayaw ninyo daota ang mga dungog sa mga uy. Kay ultimo ang unit sa kumbana nakatilaw baya sa inyo hagi atrasan diha sa Tagum sad. Pagkahuman ani no, nagibato ang kanang kuan 4651 sa Nabunturan. Unta lang ha, dili ni coincidence. Pero ang katong nagbato nakita na gyud namo kay gikuha gyud sa taga Nabunturan. Dili na ko magsaba kung ngano og unsa. Ang inyo ha ani, bisag ligid way makuha ninyo bagpinatyanay mo diha ah, mo na pagtarong mo. Maminaw mo sa dili, wala koy labot.